Ah, i- ano yung shot.
Okay na po, panakaw na.
Kunan mo silang lahat.
Yeah, yeah. That's right, right. Yeah, yeah, man.
Ah, mula kay Vice Jason. Yan ang play. Saka
That's Aerox. That's that Aerox. That Barako. And that's ano nga po ba yung pa yung yung Melvin?
Ken ay anong oras na ba?
What's that?
Ang sabi ko sa anak ko ay mag-video, hindi ang mag-Ingles. <laughs>
No. And then they have a car. And inside I
Ilang minuto na po?
fifty-two fifty-two seconds.
Ha? Dingalan National High School.
Yeah. Dingalan National High School. three zero zero six five eight.
Kunan mo ng shot sa mataas ng helmet ko. Pati yung bundok, nakuha mo na?
Ito pa lang po. Oh. You see that, guys?
Lahat na maganda sa paningin mo. Basta dahan-dahan mo lang siyang uh, ano, papanin.
Ito na pa. There, guys. Wait lang, guys. Naman natin ako, guys.
Nagbubibilang. Nagbubilang.
Guys.
Ah,
Hey, shit. Hey, say hi to the vlogging. Ay!
ay, wala na pusa. Pusa.
That's dead on the cat on road. Yeah. They died. Huh. So very, very sad from he. Kawawa. Kawawa nga ang pusa. Later.
Parang kanina lang, nasa Bulacan pa tayo.
Yeah.
Dingalan Aurora na.
For many, many hours in Bulacan, me. Yeah. With my father, yeah. And then we are going to the Dingalan right now, yeah. I usually, I we are here. There. You see that? That's Dingalan, man. Yeah. Wait, wait. You see this? This? Yeah, that's right. That's yeah.
Then that's the mountain. Yeah, mountain. Mountain where they are tree. That's tree. You know the tree? That's puno. Yeah, yeah. There. For Tagalog, Filipino, man. Yeah. That's mountain, guys. Ah. Not, not, uh, not the volcano. Yeah, volcano. That's not, that's a mountain. There, the road. You see that man? Yeah. There, see? Oh, yeah. There the uh, motor. There the uh, going to home. Yeah. We are going to home. Then the sun. The lalabas, lalabas. Yeah, lalabas. Lalabas na ang araw-araw, guys. Ako. Ano nga ba yung
Kawasaki, ano, two.
Kawasaki Then Bravo, then Van, then uh, Honda Click. Yeah, yeah. Then Honda Click another, another Honda Click, N Max, and five, five. Wait there. Ah. Yeah, that's one another. That's one another ulit. That wait, wait. There the uh, there the
Wow. Wow.
Aerox, that Aerox, Aerox, Aerox.
Wow.
They are uh, following from them another, another groups. Yeah. Okay, guys. Okay. Then uh, that's the power B. Yeah. You know the power B. That's gasoline. Yeah. You know that? No. You know that? Okay. Uh, that's the pine tree. I know. That's the buko pine tree. No. That's buko lang pala, buko. What's that? That. Uh, there. There's the dagat, man. Did you see that? That's the dagat. That's the... That's the... I think that's English ng dagat. Hindi ko alam. Ayun guys, so there the, the, there the mountain. Yeah, did you see the dagat?
Banana. Yeah, that's banana. Then, amas, ama, wait lang. Mga ba English na saan yung pinag-ano namin. Wait lang, tuturo ko po sa inyo kung saan yung pinag-stayan namin nung nakaraan. Maganda rin po dun. Uh, wait lang. Guys, there the, uh, there the Brooks. Yeah, that's Brooks. Then, here, the resort. Then, but that's not. We are going to the beautiful. Yeah, beautiful. Yeah, yeah, that's beautiful. Uy, that's mountain, bro.
Dagat na.
That's mountain.
Dagat na.
That's water and dagats. Water, logs. That's dagat. Yeah. You see that, bro? You can see that. Yeah, yeah. That's mountain race. What's that? That's not mountain. That's uh, gravel. Hey, that's the yeah. Hey, that's the animal. Bird.
Mas na tayo.
Yeah. Pupunta na po tayo sa dati naming pinag-i-stayan. Kaya chill lang po kayo dyan. Malapit na po tayo doon. Pero hindi po tayo doon. Okay. Okay po guys. Okay. Yeah, that's just me. There. So many, many cars. Here. Uh, so close, so close. So close. They are looking following. Yeah, yeah, yeah. Wait, wait. There! Right there! Diyan po kami nag-stay. Yeah. Diyan, diyan po kami. Ay, diyan po ba yun? Hindi po. Hindi tayo dito man. Hindi tayo po pa dito po pa po.
Ba, malayo pa tayo.
Malayo pa tayo. There's the resort. Free beach house.
Pa tayo sa bundok.
Yeah. Diyan pa pala po kami guys. Yeah, diyan pa. All guys. Uh, Oh, that's the resort. Resort, resort. Then, yeah. Uh, yeah, yeah. Po tayo paminto. But so too much there. That's resort. You know, that's for uh, rich, rich, rich woman go. So, po, nine po. That's Lopez Beach Rest. Tarzan Outsource. Guys, there's our mountain. Another mountain. Hey. Marami po tayo guys sa pinag-uwian natin sa Aurora. Yeah. Sir, you know that?
Last time na pumunta tayo dito. Yan, yan.
Yeah, there.
Para yaman.
There, yeah, there. Diyan, diyan po kami pumasok dati.
Yan. Mga kababayan, sorry.
Diyan po kami pumasok dati. Yeah.
Yan, yan. Kabila-kabila.
Yeah, there. That's super nice there. Yeah. Morabac Sampaguita Beach Resort. Kung gustuhan nyo po siya guys, puntahan, puntahan nyo po anytime. Yeah. Doon pa po kami sa pinakaunahan. Kaya lang nakakatakot po dito. Kaya lang, ayan po. Baka po mag-landslide.
Dito na tayo mag-picture taking. Tayo mag-picture taking dyan. Kuna mo na lang ito ng video. Butas na ba to?
That's the butas na bato. Ay, butas na bato. Yeah, sorry for the... Wait, that's swimming pool. I like that one. Swimming pool, yeah. That's the... There have a ban on behind, yeah. Pacific Bay. Diyan kaya. Ay, hindi dyan. Mahal dyan, mahal. Tayo dyan. Pang rich lang yan, pang rich.
Kuna mo yung kalsada na ito.
Ganda.
Ha? Ay, malayo pa. Barangay Matawe.
Oh, do you know that's the buffalo for the yeah, that guy.
Barangay Matawe.
Yeah, we are targeting.
Hindi nila magugustuhan, eh lalagpas pa po kami.
Yeah.
Ano, paligid. At ito,
We are going on Barangay Matawe. Yeah. And what's uh what's you talk pa? Po ba masasabi mo po ba?
wala, ah, isa na namang ano, masayang sandali ng pagra-rides namin.
Yeah.
Ang makabalik uli ng Dingalan kasi alam niyo naman po yung Dingalan, isa sa masarap balik-balikan.
Yeah. Yeah.
Kaya lang nung nakaraan, diyan kami sa baba na yan ang galing, ngayon lalayo naman kami.
Yeah, yeah.
Siguro ito yung mula dyan sa Barangay Butas na Bato, eh Barangay Matawe po ang target namin.
Yeah, we are targeting.
Uh, mula Barangay Butas na Bato, eh, pangatlong bayan po yung Barangay Matawe.
Yeah. We are target we are target the Barangay Matawe. Yeah. Yeah. Here is the super nice. Can you see that? That's super cool. Nakakatakot po dito, guys. Takot kayo dito, guys.
Tayo dito dito.
Oh, sir!
Ganda oh.
Sir! What's that, man?
Grabe.
That's ulap, man. That's clouds. Then the, ano, what's that?
Napakaganda.
That's dagat.
Taas, taas mo yung camera.
Yeah. Ah. Kumawa ka dito ng
May kalsada rito, oh, napakaganda.
Yeah, maka- napakaganda po.
Napakalinis na.
Makinis pa po.
Dati sa kwento eh, rough road puro ito eh.
Yeah.
Pero ngayon, oh, napakalinis ng daan.
Yeah. But, oh, sheesh. That's the rock. Yeah, that's the rock. Rock. You know the rock? That's bato. You see that? That's me, guys. I'm video, video, yeah. Wait, guys. I'm, uh, oh, wala na.
Ha? Camera mo na pre. Wala dito. Wala na eh. Wala na? Oo. Wala na ba? Balik na tayo? Ha? Hindi naman road close, rough road lang yata.
Nako. Tignan mo. Bayan pa dyan. Eh, medyo nagdalawang isip yung mga kasama namin dahil oo nga yan.
Ayun po, patanong ka po doon po po.
Boss, may daan pa dyan, di ba? Diretso, may daan pa? Yung barangay Matawe, malapit na? Ah, malapit na po. Ah, sige, salamat po ah.
Oh, that's landslide. Oh, that's the rock.
Tignan mo nga yung kalsada na Nigel. Banda rito, rough road pa eh, oh.
Rock road.
Pero mukhang may semento yung iba. Oo nga, no, mukhang nag-landslide siguro dito nakaraan.
Landslide po.
Kaya siguro nagkaganito.
Opo, landslide po. Nakakatakot. Ay!
Ha?
Nakakatakot po dito pag umulan, guys. Yeah.
Ay, Nigel, kulang mo yung section dagat.
Yeah.
Grabe, bangin na yung gilid. Mga katods, bangin na yung gilid.
Yeah, that's bangin. Nakakatakot. Yeah, that's scary.
Kumbaga, napaka, ano, adventure yung pinupuntahan namin ngayon.
Opo. Oh, that's the falcon. I know. That's the uwak-wak.
Akala ng mga nila kanina, wala nang daan. Meron pa, mukhang nag-landslide na dati. Wow, naku, ganda naman dito. Grabe, oh, Nigel, ang ganda, oh. Ang ganda. Wow.
That's, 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 that's.
Ganda.
Oh man, what's that?
Ganda rito.
Why you're not the
Dito na lang ba kayo nakaka-nervous din?
work? They are, they have a human here.
Wala. Kaya pa naman yan ng motor nila mamaya. Huwag lang uulan. Dahil pag umulan, madulas dito.
Dulas, tas landslide pa. Huwag naman. Baka.
Hindi naman loloobin ng Panginoon, dadaan tayo. Grabe, mga katod. Meron ng ay, mga talaga. Wow, ganda ng view. Ganyan talaga ang makikita.
Makita nyo na po sa personal. Sobrang ganda po dito.
Ganito talaga makikita mo rito sa Dingalan. Sa Baler Aurora, ganito rin.
At may kikwento pa pala po ako sa inyo. Karamihan po dito mga babae po nagmamaneho ng motor. Yeah, kahit bata. Oo. Yan na nga po yung sinasabi ko kuya na kabilang. So many dogs. So that's the chicken block. Uy, ito ang madaming fresh chicken.
Ganda. Inuna naman ng shot yung ganda.
Hindi, ganda, yeah.
Parang, uh,
Doon po po, may resort.
parang isang bayan pa lang tayo, dalawa pa, no? Ano, ano gusto nyo? Dito na o unahan pa tayo?
Ito na maganda pa rin sa Eh, lapit na yun.
Maganda raw sa Matawe eh. Ano? Wala pa.
Kilometers daw.
Eh, ito na yung unang bayan pa lang yata eh. Asa na sila Vice Jason?
Sa ulihan pa tayo natin.
Walang mapagtanungan eh.
Private property.
Pwede po magtanong. Magandang umaga po. Yung barangay Matawe, malapit na po. Ah, okay po. Ka- kasama na po pala to? Layo ba? Ito na raw, barangay Matawe na raw to.
Mula po dun sa ilog na yun, tulay.
Ah, salamat po. Ito, Matawe na raw pala. O kaya mamili na tayo kung saan tayo pupunta.
Ah, ito na yun.
Ito na raw.
Doon po po maganda.
Dito ba mura lang ang mga cottage po? Ha? five hundred? Ah, eh yung pwedeng tulugan. Ah, ganun? Oh, yun pala eh. Yan na, pwede na siguro dyan.
San libo, ano?
Ako po ba mag-drive po dyan po pa pa ganyan?
Yung isang libo daw, pwede nang tulugan.
Ayun, isang libo daw pwede na tulugan.
Magkano po? trenta isang tao.
Ay, pagbata po.
Oh, that's bus. May bus.
Ano, dito na lang tayo? O sige, tara na.
Ako po ang mag-drive.
Samahan ko nga muna itong mga to. Ma- mag-i-inquire. Para kung sakasakali, dito na lang kami sa, ayan, Japs Resort. Beach Resort. Sitio Amutang, Barangay Matawe, Dingalan, Aurora. So, yun na nga. Yan. Lumagpas kami dun sa Butas sa Bato. Ayan, paglagpa. Oh, ang gara naman nito, tagilid oh. Ano nangyari dito? Um umangat oh. <laughs> Grabe, tumagilid siya. Mababaw siguro pundasyon nito. Bakit to tumagilid to, Tay? Ah, mababaw pundasyon? Opo. Eh di hindi na pwedeng puntahan ng tao yan. Ah, ano na lang siya. Pang, for ano na lang siya, for, for ano na lang, tourist attraction. Grabe, tumagilid siya. Ano? So, ganyan talaga rito sa Dingalan, no? Brown ng buhangin. Pero gaya nga nung sinabi nung barkada ko, mas okay daw dito sa Matawe dahil pino ang mga buhangin. So, ito, ewan ko kung magugustuhan ng mga kasamahan ko rito. So, yan, no? Ganda talaga sa Dingalan. Ano kayo? Eh, si Alan, gusto niya na rito eh. Dito na lang daw eh.
Pwede mo yung pasok mo to dito.
Oh, pwede naman. So, ayan, doon kami nanggaling sa gilid ng bundok na yan, no? Hmm, naliligo na. <laughs> At ito talaga, tuwan-tuwa ako dito. Tagilid to, tagilid, oh. Grabe siya, tagilid. So, ito ang ano ngayon dito sa Japs.
Kaya mababaw lang yan.
So, ito na. Nandito na tayo sa Batanes of the East. Diyan doon kami galing, naligo nung nakaraan sa Barangay Butas na Bato.
Sila Vice. Ano, Vice? Okay lang? Dito na lang tayo?
Ano tayo?
Hmm.
Wala, mukhang malalim eh.
Mababaw lang daw, sabi niya. Eh no, mukhang ano, pino nga yung buhangin, no?
Hanggang saan kuya malapit ano yan?
Jess Cab Channel.